Narinig mo na ba ang agimat na ito na buhat sa isang usa? Isang gamit na magbibigay sa iyo ng hindi matatawarang swerte sa lahat ng iyong inaasam-asam sa buhay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang isang natatanging gamit o agimat buhat sa sungay ng isang usa at ang pinakamaganda at epektibo nitong kakayahan. Usa, isang uri ng ligaw na hayop na karaniwang matatagpuan sa mga liblib na kabundukan na hindi masyadong nabibisita ng mga tao. Isang hayop na masasabing endangered na rin dito sa atin sa Pilipinas. Subalit maraming uri at klase ang mga usa o deer sa Ingles. Sila ay nauuri nga sa pamilya ng mga Cervidae. Kapag sinabing usa, agad tayong napapaisip ng isang hayop na mayroong mga animoy sangang sungay o tinatawag ngang antlers. Lahat ng mga lalaking usa ay nagtataglay ng sungay o antlers maliban sa mga water deer. At bawat taon, panibagong sanga ng kanilang sungay ang sumisibol. Ang ibig sabihin, sa pamamagitan ng mga sungay nila ay matatansya mo na ang kanilang edad. Subalit alam mo ba na dito sa atin sa Pilipinas at maging sa bansang Thailand, ang sungay na ito ng usa ay pinaniniwalaang isang mainam na agimat at gamit, lalo na ng mga antingero. Ang pagkakaroon daw di umano ng bahagi o piraso ng sungay ng usa sa inyong tahanan ay isang mainam na panghatak na magdadala daw ng swerte. Gayun din sa pangkabuhayan o sa pagninegosyo. Anuman ang iyong hiling o adhikaing makamit sa tulong ng sungay ng usa ay iyong makakamit. Mainam din itong pangontra sa mga lalang ng mga tao o ibang mga masamang elemento. Pinaniniwalaan din na gamit ang kinaskas na sungay ng usa at inilagay sa isang basong tubig at ipinainom ay mapapawi raw o mawawala ang iniindang sakit sa tiyan.
Samantala, mayroon pang isang paniniwala na ang isang lalaking usa na hindi nagtuloy-tuloy ang pag-usbong o pagsibol ng kanyang sungay ay mas mainam na gamit o agimat. Ito di umano ay nagtataglay ng kabal o kunat na aprobadong agimat rin ng mga sinaunang mandirigma sa bansang Thailand. Mainam din itong pampaamo kung ang usaman ay napakailap. Ang pagkakaroon mo ng sungay ng usa ay kabaliktaran naman ng idudulot sa iyo. Magiging lapitin ka ng mga kababaihan. Sa madaling salita, isa itong panghalina o dagdag karisma. Ang mga batayang ito ay base sa mga karanasan ng mga nagtatangan ng gamit na ito. Subalit, lagi pa rin nating tandaan na walang swerte kung hindi tayo magsisikap at hindi magsisipag. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Hello, what's up? Your best here. Sadyang nababalot ng napakaraming hiwaga ang ating mundo, lalo na nga ang mga kagubatan, sapagkat mayroon palang isang uri ng puno o halaman na nagtataglay ng napakaraming bisa at natatanging galing. Ang kahoy ng tagupaypay. Iyan ang ating pag-uusapan. Maging noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay gumagamit na rin ng mga agimat at mga natatanging bagay o mutya buhat sa kalikasan, sapagkat ang ating kapaligiran ay napapalibutan ng iba't ibang enerhiya at mga galing. Kaya kahit ang mga likas na bagay ay maaaring magbunga o magbigay ng mga mutya, bertud at mga pangontra. Narinig mo na ba ang kahoy na tagupaypay? O tinatawag ring galamay amo o lucky handroot? Ang halamang ito ay madalas makita at matagpuan sa mga liblib na bulubundukin dito sa Pilipinas, partikular na nga sa mga kalupaan na pinaninirahan ng mga katutubong ita. Ano-ano nga ba ang gamit at bisa ng kahoy na ito? Na animoy mga galamay o daliri. Ayon sa mga matatandang antingero, ito ay isang mabisang gamit na panggayuma o iyong papaibigin mo ang iyong natitipuhan. Mainam din ito sa panghalina at pang-akit sa customer kung ito naman ay gagamitin mo sa pagninegosyo.
Mainam din itong pampaamo o pampabait sa inyong mga masungit at matigas na mga amo. At higit sa lahat ay mainam din palang magbigay at magdala ng swerte sa inyong mga tahanan. Maaari itong ilagay sa isang mumunting sisidlan o bote na may langis o lana bilang sangkap. Pwede rin itong samahan ng iba't ibang mga halamang gamot o gamit gaya ng bulaklak ng kawayan, tanglad, buhok ng duwende at iba pang mutya at pampaswerte buhat rin sa kalikasan. O di kaya naman ay ibalot sa pulang tela at ilagay sa bulsa o sa loob ng inyong bag. Mainam din itong ilagay o isangkap sa pagbuo ng medalyon na gamit ang bao na walang mata. Kung ito naman ay gagamitin sa pagninegosyo, mainam na ipwesto o ilagay sa mga cash box o lagayan ng pera upang mag-akit pa ng swerte. E papaano naman kung gagamitin mo ito bilang pampaamo o panggayuma? Batid ko na isa ito sa nais mong mabatid at malaman. Ilagay lamang ang kahoy na ito na tagupaypay sa bote o lagayan ng kulon o pabango at saka gamitin o i-spray ito sa inyong katawan kung lalapit ka sa iyong natitipuhan o napupusuan, at upang ikaw ay maging kaakit-akit sa kanyang paningin. Kapag ka minsan ay maaari mo rin itong samahan ng mga piraso ng papel na mayroong nakasulat na orasyon upang mas maging mabisa pa. Ayon sa mga nagtatanga nito, umiinit daw di umano ang bote o sisidlan nito sa oras ng pagdidibosyon o kung ikaw ay nasa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? O baka naman meron ka na? Share mo naman ang iyong personal na karanasan sa paggamit mo ng kahoy ng tagupaypay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan. Mga usaping realidad.